Guys, good morning, good morning. Gumawa na naman po tayo ng eksperimento. Meron po tayong pansit na nakita dun sa mga box natin. Ayan po, yun po ay kung sa itawis po ay laddit. Ayan. Alam niyo po ba kung paano ko linuto to? Naggisa lang po ako ng ah, sibuyas. Ayan. Ginisa ko ang sibuyas. Tas, tinab- tinubigan ko na po. Tapos, iniligay ko na po yung Knorr Cubes. Ah, chicken Knorr Cubes. After po niyaan, inilagay ko na po itong ano, itong pansit at linagyan ko ng konting toyo. Ayan po, ulam na po siya. Tapos, binatilan ko siya ng dalawang itlog. Ayan ka po kamamang T V. Kaya ito, yummy yummy na po. Ulam na po natin ito ngayon, panggabi. Ayan. Mmm. Sarap po guys. Ayan. Luto na po siya. Pwede na po tayong mag-yum yum yummy. Ayan. Thank you. Salamat sa eksperimentong ito. Ayan. Experiment ni Kamamang T V. Ayan. Ayan nga po. Masarap na po siya. Ah, nagkamali ako ng pindot ng switch. <laughs> Yung off ang napindot ko. Instead na palitan ko dito. Ayan. Thank you. Ayan, masarap na po. Sarap-sarap na po, guys. Ayan, oh. Oh. Kung sa Tuguegarao po kasi ito ang sinasabi nilang laddit. At ito po ay hinahaluan namin ng ah, giniling na karne ng kalabaw. Ayan. Ayan nga po Kamamang T V. Ayan. Kaya ito po sigurado mapapasarap ang aking anak, kanyang asawa at ang aking apo. Ayan. Thank you. God bless us all. Patayin na po natin, guys.